Huwag kang magsasalita ng hindi maganda sa iyong sarili. Kahit papabiro lamang iyan, dahil ang ating mga katawan ay hindi kaibahan, hindi alam ang mga kaibahan ng ating mga sinasabi, ng ating mga binibigkas. Makapangyarihan ang ating mga dila. Kaya kung ano ang sinasabi natin sa ating mga sarili, maaari yung mangyayari. Kaya kahit papabiro na may sasabihin kang hindi maganda sa sarili mo, is hindi maganda yan. Dapat ikaw mismo, sa atin mismo magsisimula ang magagandang salitain para sa ating mga sarili. Ikaw mismo ang magtataas sa sarili mo, hindi ibang tao. Kung ang ibang tao ay mas may masasabi sa'yo, normal lamang po iyan. Normal lamang po iyan na talagang lalong-lalo na kapag ang taong ito ay talagang may nakadikit na inggit sa kanilang katawan para sa atin, ay talagang sasabihan at sasabihan tayo ng masasama. Yung hindi nila nakikita yung mga kagandahang ginagawa natin. Yung nakikita lang naman nila yung ating kamalian. Pero never nilang na-appreciate ang mga ginagawa natin na magaganda. Kaya talagang may masasabi at masasabi ang tao sa'yo. Ngunit ikaw mismo dapat ang magtataas sa iyong sarili. Kaya kahit pabiro lamang yan, huwag na huwag mong ibababa ang iyong sarili. Dapat ikaw ang magtataas sa iyong sarili. Tayo mismo ang magtataas sa ating sarili upang tayo ay magtatagumpay. Paano tayo magtatagumpay kung tayo mismo ay talagang binababa natin ang ating pagkatao, ibinababa natin ang ating sarili? Tayo mismo ang magtataas sa ating sarili, at kapag mataas ang tingin natin sa ating sarili, mas madali nating marating ang rukok ng tagumpay.